Hello mga kapam! Good evening! Pabebe lang, di ba? So, papakita ko sa inyo yung reaction ng mga anak ko at saka ng asawa ko. Na para silang mga dagaan, lalakas ang pandinig nila. Na may pipiyautin lang akong plastic. Teka lang, hanap lang akong plastic, guys. So, ito na guys, nakakita na ako. Tignan nyo. Iset, iseset natin yung camera. Tapos, pipiyautin ko to. Titignan nyo yung mga reaction nila. Ang lalakas ng pandinig dyan eh. Parang mga daga. Tignan nyo ah. Sila guys. Parang mga daga yan. Tignan nyo sila. Ayan sila guys. Narinig niya natin yung reaction. <laughs> Isa, una, unang pinakamatalas ang pandinig, si na Martin. Next natin. Wala silang pake. Talagang ito lang, ito lang ang pinakang daga. <laughs> Parang daga. Titignan naman natin si Marvin. Malakas din pandinig nito eh. Malakas din magpandemonyo. Tignan nyo. Sa baba. Hindi lang malakas ang pandinig, malakas din ang pandemonyo. Tignan natin. Wala! <laughs> Wala, bakit? Pepal ka. <laughs> Parang daga.